Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, serye ng engkwentro laban sa N P A sa Northern Samar ikinasawi ng tatlong rebelde. Pananabotahe ng armadong grupo sa Maguindanao del Sur na pigilan ng militar. Philippine at Royal Cambodian Armies muling pinagtibay ang defense partnership.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasawi ang tatlong miyembro ng New People's Army o N P A sa magkakasunod na engkwentro sa Northern Samar kamakailan. Ayon sa eight oh third Infantry Brigade Philippine Army, isinuplong ng mga sibilyan ang armadong grupong nag-e-extort sa Barangay San Jose sa Mapanas na dahilan para maglunsad ng operasyon ang militar. Sa unang engkwentro noong Marso labing-sais, nakaharap ng fourth Scout Ranger Battalion ang mga pinagsususpetsahang miyembro ng Regional Guerrilla Unit ng Eastern Visayas Regional Party Committee kung saan isang kalaban ang nasawi. Ilang minuto makalipas nito, panibagong sagupaan ang sumiklab at na-recover ang isa pang labi ng N P A. Kasunod nito ay nakaharap ng blocking forces ng batalyon ang nagsisitakas na rebelde. Sa ikaapat na engkwentro, inabandona ng mga kalaban ang isa pang labi ng N P A. Na-recover ang ilang matataas na kalibre ng baril, blasting caps, iba't ibang war material at mga personal na gamit. Napigilan ng pinagsanib na puwersa ng militar at pulisya ang tangkang pananabotahe ng isang armadong grupo sa Barangay Kapinpilan, Ampatuan, Maguindanao del Sur kahapon ng umaga. Ayon kay Lieutenant Colonel Lucky O. Marco, commander ng ninetieth Infantry Battalion, ikinasa ang operasyon bandang alas singko trenta ng umaga na humantong sa pagkakaaresto sa labimpitong individual at pagkakakumpiska ng dalawang improvised explosive devices o I E Ds na ligtas na diniaktiba. Nagkaroon ng sagupaan at nagresulta ng pagkakasamsam ng anim na malakas na armas kabilang M sixteen at M fourteen rifles. Pinuri ni Brigadier General Edgar L. Catu at Major General Donald M. Gumiran ang mabilis at epektibong aksyon ng mga tropa. Hinimok naman ng mga militar ang publiko na maging mapagmatsyag at agad ipagbigay alam sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang aktibidad upang mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Muling pinagtibay ng Commanding General ng Philippine Army na si Lieutenant General Roy Galido ang matibay na ugnayang pandepensa ng Pilipinas at Cambodia sa pagbisita ni Royal Cambodian Army Commander General Mao Supan sa Philippine Army Headquarters sa Fort Bonifacio, Taguig City.
Sa kanilang pagpupulong, tinalakay ng dalawang general ang patuloy na kooperasyon sa rehiyon kabilang ang interoperability ng kanilang mga hukbo. Matatandaang ginanap ang unang P A R C A Army Working Group na nagbigay daan sa mga plano para sa pagpapalakas ng palitan ng kaalaman, counter-terrorism exercises at peacekeeping operations. Samantala, bumisita rin si General Mao sa five hundred twenty-fifth Combat Engineer Forerunner Battalion kung saan ipinresenta ang kakayahan ng unit sa humanitarian assistance and disaster response. Tampok sa demonstrasyon ang paggamit ng makabagong kagamitan sa pagtugon sa sakuna, mabilisang pagsasaayos ng mga nasirang gusali at pagsasagawa ng medical evacuation. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.